Bukod sa livelihood programs, electrification project, health center at mga farm-to-market roads, isa rin sa mga nais ipatupad na proyekto ng lokal na pamahalaan ng Aroroy ay ang magkaroon ng maganda at maayos ng multipurpose covered court ang bawat barangay sa kanilang bayan. Kaya naman noong buwan ng Hunyo at Hulyo, pinangunahan ni Mayor Arturo Virtucio, kasama si Vice Mayor Val Alonzo, Municipal Councilors, mga miyembro ng Barangay Council at mga kinatawan ng Municipal Engineering Office Aroroy, ang blessing at pag-turnover sa mga multipurpose covered court sa Barangay Gumahang at Barangay Dayhagan. Ang covered court na itinayo sa mga nabanggit na barangay ay pinondohan ng pamahalaang lokal sa ilalim ng iHelp 5-Point Agenda ng Virtucio Administration. Ang bawat covered court ay may average na sukat na 600 square meters o 20 by 30 meters. Ika-19 ng Hunyo nang pormal na pinasinayaan ang multipurpose covered court sa Gumahang, at sinundan naman ito noong ika-8 ng Hulyo, nang matapos ang konstruksyon ng kaparehong proyekto sa Barangay Dayhagan. Sa kanyang mensahe, ibinalita ni Mayor Virtucio na iilan lamang ito sa mga covered courts na itatayo ng LGU sa munisipalidad ng Aroroy. Bukod sa magsisilbi itong venue para sa mga sports activities, barangay meetings at iba pang okasyon, maaari din itong gawin aniya na evacuation center sa panahong may mga kalamidad. Pinalagyan din ng alkalde ang bawat covered court ng fiberglass board basketball ring, kagaya ng makikita na klase ng ring sa PBA. Nagpaabot naman ng pasasalamat ang punong barangay ng Gumahang na si Lourdes Argilles at ang chairman ng Dayhagan na si Cristi Tuto Riva, sa tugon ng pamahalaang lokal na mapatayuan ng multipurpose covered court ang kanilang mga barangay. Ayon sa mga kapitan, magkakaroon na ng lugar na mapagdadausan ng mga aktibidad ang kanilang barangay, at mapapalakas na rin umano nito ang programa nila pagdating sa sports. Samantala, naroon din sa naturang seremonya ang esposa ng alkalde at ang kasalukuyang punong barangay ng Puro na si Barangay Chairman Candelaria Virtucio, maging ang anak nila na si Engineer Arvin Virtucio na nagpakita rin ng suporta sa mga inilulunsad na proyekto ng lokal na pamahalaan para sa mamamayan ng Aroroy.